Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Guys, natapos na naman yung ating pagbabakasyon dito sa Pilipinas. Gusto ko munang magpasalamat dahil sa pagkakataon muling nagbalik si Boggskie sa Pinas para lang talagang makasama ko ang pamilya ko during mga holiday time, especially nung nag-New Year mismo si Boggskie sa Pilipinas. Regards kila Mama, maraming salamat Ma. Sana palagi kang mag-iingat. Natutuwa ako dahil kahit papano nagkasama muli tayo sa mga ganitong okasyon. Tiyo, huwag niyo rin pong pababayaan yung sarili ninyo. Lakasan ang pandinig para palagi tayong alerto sa mga utos ni Mama o sa mga batang bumibili na makukulit sa iyong tindahan. Junior, Riz, maraming salamat sa serbisyo na palaging andito ako na nag-a-assist sa lahat na gusto ninyo at sa gusto ko at natutulungan ninyo ako na makaikot tayo sa iba't iba nating pwedeng mapuntahan. Maraming salamat din kay Jorens, Buju, and Joy. Lagi kayong maging maayos bilang isang pamilya. Alagaan niyo mabuti si Buju, especially dahil nga nagiging sakitin ang ating pamangkin, anak ninyo at ang apo. Maraming salamat sa pagkakataon na pinasaya ninyo ako habang andito ako sa Pilipinas. Rizel and Carl, maraming salamat sa mga sasakyan ninyo na kahit papaano nadadala ninyo ako kung saan-saan. Maraming salamat sa mug na regalo ninyo kahit papaano Year of the Dragon. At natutuwa ako, ang ganda ng kulay. Patok na patok para sa akin. Regards din sa lahat ng aking mga kaibigan. Hindi ko man kayo maisa-isa o nabisita. Talagang iniisip ko kayo, hindi ko kayo nakakalimutan. Kung meron man akong pagkukulang na hindi ko kayo mabisita during the time, kayo na mismo ang umunawa kay Boggskie. Maraming salamat din sa iyo, Per, sa pag-a-assist mo, sa lahat, sa kahit naiinis ako. Maraming salamat sa pag-a-assist mo. Doon pa lang, hindi na matatawaran. At sa lahat ng mga Wani family, Eva, Tita Ate Bebe, maraming salamat, Harvey, sa inyong lahat sa pagtulong ninyo sa akin, sa pagpapasaya at sa pagpapalawig pa ng aking YT. Nakakatuwa, no, sa munting aking pagpapasyal, sa munting aking pagbisita, every time na nakakauwi ako, guys, gustong-gusto ko kayo makausap. Kung kakayanin lang ng aking katawan, until now, uuwi na at babalik na ako sa Singapore, guys. Imagine, eto pa din yung boses ko. Meaning, siguro hindi talaga ako nagkakaroon ng chance na enough to rest dahil nga hindi ko sinasayang yung oras ko habang andito ako sa Pilipinas. Regards sa mga Tan family, maraming salamat Ivan, Alexis, Tita Tess, Raven, regards sa aking inaanak, maraming salamat sa mga munti ninyong pagsiserve at sa mga food ninyo sa akin. Maraming salamat. Serge, Thank you. Ingat at nandyan ka palagi sa akin sa pag-a-assist. Kahit alam kong busy ka sa iyong dalawang chikiting at sa misis mo, nakukuha mo pang bisitahin si Boggskie sa bahay niya mismo. Regards din sa aking best friend na si Jaime Lorente, Grace, regards sa iyo dyan. Eugene Barreras family, Reyes family, Irene, regards sa inyong lahat. Maraming salamat sa munting pagkakataon ng ating pagkikita. Maraming salamat din, Jude. Alagaan mo si mama na alam, mama mo na alam mo na kayo lang palaging andyan sa inyong mga tahanan. Andito lang si Boggskie na handa na pwede niyo akong lapitan, makausap o makachat kung anumang mga oras. Andito ako. Sa lahat din ng aking mga kabogski, sa lahat ng aking mga kachibogs, andito muli, nagbabalik at nagpapasalamat sa inyong lahat dahil kahit papano pinasaya ninyo ako. Busy man palagi si Boggskie pero sa totoong buhay, talagang ganito ang aking hectic schedule. Regards din sa aking kaibigan na si Marius Tolentino. Regards sa iyo, men. Natutuwa ako sa iyo. Talagang nagkita pa lang tayo, kala mo ilang taon na tayong magkakilala. Ingat ka palagi, andito lang ako at handang makinig sa mga kwento mo. Regards din sa lahat ng mga aking mga nabisita, sa lahat ng aking napuntahan, sa lahat ng aking narating at na-meet ng mga tao. Muli, ako nagpapasalamat at bumabati sa inyo ng magandang hapon at nagpapasalamat dahil kahit papano, na-miss ko ang aking pamilya at ang Pilipinas. Maraming salamat, good afternoon at ingat mga kabogski.